Po, ano, nandito po kami sa Iaras Restaurant. Dito po sa N S Amoranto Street. Ano, dito po sa... Ay, nagpaalam naman ako kung pwedeng mag-video. Ang sabi naman nila, pwede naman pong mag-video. Kaya, para may souvenir kami. Kasi actually, ano ngayon, ah, ano bang tawag rito? Anniversary po namin mag-asawa. Ngayon, tinreat po kami ng aking mga anak. Tinreat kami. Kasi anniversary po namin, ano? Ayan, para makita nyo lang po itong ano sa loob. Ano, ito. Ayan. Ito po yung ano nila, oh. Ah, Iaras Restaurant. Ito. Parang estilong may makaluma sila, oh. Kagaya nito. Ano? Ayan. Ah, ang ano po pala dito, kain. Hanggat gusto kumakain. Ayan, oh. Season of Christmas, meron na rin po sila pamasko. Ayan. Ah, ano? Oh, ayan, mga yan. Mga customer din po. Pwede palang kumain ng hanggang gusto mo in a certain amount. Ngayon, yung sa amin po, ang sabi nitong anak ko is about one thousand three hundred. Pero, ang kakainin eh, konti lang. Siyempre, hindi naman tayo malakas kumain. Kumbaga, parang relaxation lang ba? Sige, ayan. Ayan, ang pagkain. Ayan. Ayan. Ayan, no? Ayan. Ayan. Yan yung mga pagkain nila. Ano? Picture tayo. Ayan. Ito naman po yung mga drinks. Soup. Mainit pa. Mainit lang. Hindi naman talagang mainit. Kala ko kung ano yan. Eh, soup yan, soup. Ano, eto, dito naman kami ngayon. Ayan. Tinreat po, treat po nila sa amin yan. Kasi Sheila, no? Ayan. Ang dami rin pong nandito. Okay. Ayan. Ito po si Jimmy. Ayan. Ayan. Ito naman si Manel. Apo.
Oh, sino pa? Ah, ito. Eh, ah, Sister Baby po yan, no? Yung naka kulay pula. Ayan, kumukuha siya ng pagkain. Ayan. So, yan lang po, ano? Yung kung malakas kayong kumain, dito kayo kumain. Sige ma. Kasi one to sawa daw po eh. Hanggat, sige, sige, sige. Huwag. Hindi, hindi, kasi iniintindi mo ako. Ako ang kukuha mamaya. Ikaw kumuha ng gusto mo. Ito. Oh. Pag meron ganito, ang bati, Merry Christmas. Ayan, oh. Ayan, ano? Meron silang uh, Christmas decoration. Ano po, yan. Nakikita nyo, ano? Yan. Ayan. So, picture-picture muna tayo. Selfie-selfie, ka nga. Wala naman pong bayad ang selfie, libre. Kaya huwag na tayo magtipid. Ano? Para masabi nila, nakarating tayo rito. Which is ito po yung ebidensya. Yung picture. Ano? Ito yung picture. Oh. Yan. Kaya, yan lang po, ano, hanggang dito na lamang ang ating ano, ang ating ah, itong ating video. Kung gusto niyo po magpunta rito, pwede naman po kayo pumunta, kumain kayo, kung malakas kayong kumain, maganda dito. Dito doon na ninyo ang pagkain ninyo. Kasi po, unlimited ang pagkain. Ano po, unlimited. Alam niyo po yung unlimited, hanggang gusto mong kumain, wala po problema. Ano? Yan. Sige, hanggang dito na lamang po, ano? Sana may nagustuhan po kayo dito sa, ano, ha? Yan, ayan. Kulang pa ng isa. Hintayin natin yung isa. Kanina. Ayan. Okay, ito po yung soup. Kala ko kanina kung anong soup pala. Teka. Sige, ano, hanggang dito na lamang po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Bye!